Para sa lahat ng masisipag sa trabaho.
Nararamdaman ko ang sakit na nararamdaman nila!
Para sa lahat ng lumalaban araw-araw.
Ikaw lang makakatulong sa akin!
Para sa lahat ng nagsusumikap.
Ha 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 ha! Wala lang tayong pera.
Deserve niyong mag-relax.
I'm here.
Deserve niyong magsaya.
Leveling na talaga.
Kami ang bahalang i-reward kayo for all your hard work. Deserve niyo mag-movie marathon ng mga paborito nating pelikula. At syempre, sagot namin ang sine niyo gaya ng dati.
Ayos!
Kaya tawagin na ang barkada at sabay-sabay tayong tumutok sa Takilya Throwback. Everyday, dito lang sa iHeart Movies. Experience all the feels.